What's up mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng battery at power button ng Samsung J seven Pro. Ayan mga idol, so ang problema nito, umangat na po siya dahil lumubo ang battery. At ang ipapalit po nating battery dito mga idol at yung power button ay original. So kinuha po natin galing sa unit. At ayan, ito po yung naging issue niya una mga idol, lubog po ang power button. So habang tumatagal kasi yan mga idol, dahil gumalang po ang button nito ay nadudurog po yan. Kaya ang mangyayari talaga, ayan, namamatay-matay po ito mga idol. Nagre-reboot-reboot po siya at yung battery niya ay lobo na. At grabe po ang nangyari dito mga idol. Buti na lang hindi nasira ang L C D. At ako po ang nagpalit ng L C D nito mga idol, two years ago na. So brand new L C D original po ang ikinabit ko dito. At ito po ang nangyari after two years mga idol, nalubog ang power button at yung battery niya lumubo. Grabe po ang paglubo nito mga idol. Buti na lang hindi na damage ang L C D. At grabe, panoorin nyo po mamaya mga idol kung ano po ang nangyari nito sa loob. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, yung power button ay sobrang lubog na, hindi na po siya gumagana. Matigas po siya mga idol, so kailangan mo siyang idiin. Ayan, nag-angat na rin ang L C D. So ang gagawin natin mga idol, baklasin po natin at ang ipapalit po natin ay galing sa unit mismo, one hundred percent original pareho. Ayan, baklasin na natin mga lods. So hindi na po natin patagalin, baka mas lalong lumubo at madamage po ang L C D. Buti na lang mga idol, umangat lang ang L C D at hindi nabasag. Kasi AMOLED L C D po ito mga idol. Kapag nagkaroon po ng konting biyak ay wala na, finish na, magba-blackout na. At ayun na nga mga idol, so i-off natin. So hindi po natin ma-off. So i-lock na lang natin at tanggalin natin yung L C D. Ayan, nagre-restart restart na po siya dahil mahina na po ang battery dahil lumubo na. Ayan, dahan-dahanin po natin pag-angat mga idol. Buti na lang, medyo kumapit pa yung dikit at hindi natanggal ang L C D kasi kung nagkataon na natanggal ang L C D at nahulog ay possible na mababasag po kaagad. Grabe mga idol, umabot po ng two years. So madalas po nito kapag nagpalitan ng L C D ang mga J seven Pro, minsan kapag nagkamali ng hulog or mataas ang hulog ay nagkakaroon talaga ng crack. So kagaya nito mga idol, nag-crack lang yung tempered pero hindi nasira ang L C D. So satisfied customer. Ayun mga idol, kung napapansin nyo po, lumubo na talaga ang battery. Una, iangat natin yan, yung pinaka L C D. Ayan, nagre-restart, restart talaga siya. Ayan, angat na po natin mga lods at tingnan po natin kung ano po ang nangyari sa battery. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, lumubo na talaga siya. Nag-expand ang battery at ayan, papunta sa taas kaya yung L C D kusa pong natanggal. Ayan, kitang-kita po yung basag. At meron pa pong nadali dito mga idol, yung pinaka frame niya nasira din, nabiyak dahil po sa paglubo ng battery. Ayan mga idol, tanggalin muna natin yung L C D. So ayan, kung napapansin nyo po, sticker ko po ang nandito. So brand new L C D, two years ago. Ayan, twenty twenty-two pa ito mga idol. At ayan, ito po yung naging issue niya mga idol. Ayan, nung paglubo ng battery, yung pinakabakal po niya ay nabiyak. Grabe mga idol. Nabiyak ang bakal na sobrang tigas po niyan. Buti na lang ang L C D ay hindi nabiyak. So kusa po yun umangat ang L C D at ang nabiyak lang dito, ayan, yung pinaka-frame.
Grabe ang pagkakadamage nito mga idol. Ayan, una tanggalin natin ang mga screw at mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan na nga mga idol, natanggal na po natin ang screw at ang kagandahan dito mga idol, kumuha po ako ng battery na galing sa unit. Ginagamit ko po ito mga idol. Ayan, meron lang pong kunting basag. Ayan. So, kukunin ko po ito dahil gusto ko masatisfied ulit ang may-ari at magtagal talaga dahil ang ipapalit po nating parts ay original din na battery galing sa unit. Ganun po yan mga idol. Hindi po ako basta-basta naglalagay ng mga replacement lalo na sa mga ganito dahil kung magbaback job po ito mga idol at alisin mo ang screen ay pwedeng ma-damage ang L C D, kaya dapat original ang ilagay po natin para walang back job. At ayan na nga mga idol, kitang-kita na po talaga yung paglobo at kung napapansin nyo po yung isa na biyak at yung ipapalit po natin mga idol ay hindi na talaga nabiyak ang frame dahil okay pa ang battery at hindi lumubo. Ayan na nga mga idol, ang gagawin natin, baklasin natin yan. So tanggalin po natin yung battery. So another satisfying video mga idol kapag original po ang ipapalit talaga. Kahit galing man yan sa unit or sabihin nyo pong sikanhan ay napakatibay po talaga niyan mga idol. Yan po ang dapat nyong hanapin kung magpapalit po kayo ng mga battery na kagaya nito or kahit anong model mga idol, basta hindi po lobo ay grabe. Doon nyo po malalaman ang kagandahan ng quality. Ayan, kung napapansin nyo mga idol, yung dati niyang battery talaga ay lubo na at kung pisil-pisilin mo siya ay talagang nayuyupi-yupi na dahil wala na po yung supply, mahina na po at dahil lumubo na siya, sira na talaga siya, lubo na. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, parehas na parehas po ang code, Samsung. So nakadikit pa talaga sa unit. Grabe ito mga idol. So gamit ko po ito mga idol at ang tagal po nito malubat. At bago ko po in-upload ang video na ito mga idol, two weeks na po ito bago ito in-upload. At wala po akong na-receive na madali malubat at talagang masatisfied talaga. Ay mga idol, nag-apply po tayo ng thinner. So para matanggal po ng battery. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, parehas na parehas talaga ang quality niya. Yung sukat, yung flex, yung itsura ng battery ay talagang one hundred percent original. At ayan mga idol, so mag-apply po tayo ng double adhesive. Grabe mga idol, kung meron po talaga mga original battery, kapag ibenta mo po natin yan ay hindi po talaga yan magbaback job. At ayan, nag-apply po tayo ng double adhesive. At ayan mga idol, unang ginawa natin, i-tester muna natin baka shorted ang unit. At ayan mga idol, positive, okay. Pagdating sa ground ay wala po siyang palo. So ibig sabihin mga idol, wala po siyang shortage. So ayan, ikabit natin. At ayan mga idol, so na install na natin. At tingnan po natin ito mga idol dahil na-deform din po ang pinaka-frame niya, umangat. So ang gagawin natin mga idol, tiltilin na lang po natin. So tanggalin muna natin yung battery, nakalimutan ko po siya. Ayan, so tiniltil ko po yan mga idol ng
Screwdriver.
buti na lang bumalik din sa normal mga idol dahil umangat na po talaga siya ng todo. At hindi po natin maipix ang L C D pagbalik dahil umangat na siya. So ayan mga idol, so napix naman po natin ang normal. Ayan, one hundred percent.
So ginawa natin ng paraan para talagang babalik sa normal. At dahil sira din po yung pinaka-button nito mga idol, ayan, kung napapansin nyo po, lubog na. Meron din po akong galing sa unit. Ayan, tinago-tago ko po talaga ito mga idol kasi para kung meron po maghanap talaga ng mga ganito ay makakuha po tayo. Kaya kayo mga idol, kung meron po kayong mga scrap-scrap na mga unit or mga sira-sira, huwag nyo pong itapon dahil mapakinabangan po yan. Ayan mga idol, no? So nilibre ko po pala ang button dito mga idol. So hindi ko po yan pinabayaran. Ang pinabayaran ko lang po dito ay yung battery na original sa presyong makatarungan at guaranteed mga idol. Ayan, so sa gustong magpaayos mga idol ay mag-P M lang kayo sa aking F B page, Julphone T V Official New Page. At kapag suki ko na kayo mga idol ay dinidiscount po natin ng malaki. At ito po ang nangyari sa button niya mga idol. Natanggal or nadurog na po ang pinaka titi-titi niya sa gitna. So meron po kasi nakausli yan mga idol konti na doon sa pinaka gitna. Pero kapag tumatagal na ay nadudurog po yan. So ayan, ito na po ipapalit natin mga idol. So linisan natin. Kung napapansin niyo po, meron pong nakausli sa gitna. So yan po yung tagatulak doon sa pinaka switch para mag-click. So ayan, ilagay na natin mga idol. So yung switch naman nito mga idol ay hindi naman po basta-basta nasisira kung hindi po nababasa. Ayan mga idol, kung napapansin niyo po, i-click po natin. Ayan, nagbabounce na po siya, wala nang problema. Ayan, okay na po ito mga idol. Dahil original din po yan mga idol at grabe, sobrang natuwa po ang may-ari nung naayos ito. Dahil bago po niya dinala ito mga idol ay sobrang hirap po ito, nito i-on. Si, kasi nadudurog po yan habang tumatagal ang pinakabuton. Una, linisan natin mga lods at ikabit natin lahat. So ayan, ang dami pong kalawang mga idol. Kapag hindi po talaga nabubuksan ang cellphone ay nagkaroon po ng mga kalawang ang mga gilid-gilid yan dahil mga butas po yan mga idol. So minsan kapag nababasa ay pumapasok po doon banda. So ayan mga idol, na-solve na natin ang battery. So ayan, kung napapansin nyo, ang pinalit nating battery ay talagang na-fix na po ng normal, hindi na po siya umangat. At linisan natin, natin ang frame mga idol dahil meron pong mga dikit. So ayan, yan po yung technique mga idol. So bago nyo po idikit, lalo na kung mga O L E D screen, kailangan linisan ang frame mga idol kasi meron po yung mga angat-angat. So hindi nyo po mai-fix ng tama. So ayan, ibalik natin yung mga screw at pagkatapos natin nalinis mga idol, ibalik natin lahat ng screw at tingnan po natin mamaya kung gumana pa ba ang L C D at yung pinaka-button niya mga idol. Kadalasan po kasi ang mga G seven Pro mga idol ay sensitive po talaga ang L C D. Konting galaw mo lang dyan, kapag nagkamali ka ng angat ay pwedeng mag-blackout. Kaya mga idol, ingat-ingat kayo sa mga O L E D screen kapag nagtanggal po kayo. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, linisan natin. Ang dami pong dumi dahil umangat na po ang screen. So ayan, ibalik na po natin. So itesting po natin kung gumagana na ba ang button at may display pa ba. Ayan, wag po kayong kukurap at kapag mag-charge po yan, ayan mga idol, buti na lang okay pa ang L C D. Kaya kunting tips mga idol sa mga G seven Pro mga idol, lalo na kung mga O L E D screen, kapag nagtanggal po kayo niyan, kailangan ingat-ingat talaga. Ayan, meron pong laman ang battery mga idol. So meron nine percent at ibalik mo natin yung mga SIM.
So tingnan po natin mamaya kung normal na ba ang button. So antayin po natin mawala ang ilaw mga idol at pindutin natin ang button. Kapag umilaw ay ibig sabihin normal na po ang pinaka power button. Ayan mga idol, nawala po ang ilaw at pindutin natin. At kapag nag-ilaw, ayan, umilaw po siya. Ibig sabihin good na po ang pinaka button. Sobrang lambot na po pindutin. Ayan, nagkarga agad siya mga idol. At ayan, idikit muna natin. Gamit po natin ay T seven thousand. Kulay itim po mga idol. So kunti lang po ang ilalagay natin para in case man ipagawa pa ito or magkaroon man ng ibang problema ay hindi po basta-basta madamage ang screen. Dahil kapag dinamihan niyo po yan mga idol at kapag tanggalin nyo ay possible na madamage talaga ang screen. So kagaya nun mga idol, kung dinamihan ko po ito ng pagdikit dati at nung lumobo ay talagang masisira ang screen dahil mag-i-expand na po ang battery. At kung kapag kunti lang naman ang dikit natin mga idol ay kusa pong umangat at buti na lang hindi siya nasira. So tama po yung paglagay natin mga idol. Sa mga ganitong unit lang mga idol, huwag niyo pong damihan ng dikit. At mag-apply po tayo ng guma para po matuyo ang dikit ng screen at fit na fit pa rin siya. At ayan na nga mga idol, magbabalik po tayo ng ilang minuto lang, i-charge muna natin. At after twenty-five minutes, nagkarga na po ang battery. Ayan mga idol, so normal po ang battery na nilagay natin. At tanggalin na po natin ang guma at i-check po natin kung magta-touch at gumagana ang button. Ayan, nag-on na po siya mga idol. Mabilis po natin siya i-on mga idol at talagang nakaangat na po ang pinaka-button niya. So normal na po mga idol dahil original din po ang nilagay natin. So antayin po natin magbukas at i-touch po natin. At ayan mga idol, nagta-touch po siya. At grabe mga idol, yung unit ko talaga na ginagamit ko ay binaklas ko para lang mabuo ito at magamit ng may-ari ng normal. So original po lahat ng parts na nilagay natin at sana na-satisfied po ang nagpapagawa. At sa gusto magpaayos mga idol ay P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. At ayan mga idol, yung button niya ay sobrang lambot at nakaangat na talaga siya, one hundred percent another satisfied video. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol at sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportaan nyo po ang aking video. Ayan, normal lang ang charging, huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. At ito po yung pinalit natin, ang battery at button. Maraming salamat po sa palaging panonood.